Saan? Ayan.
Okey.
Guys, gusto ko lang mag-congratulate. Um, oh my God, parang may pa-spin off na ata kayo pagkatapos nito.
Oh, it's enough. Hopefully. Parang kay, gusto ko pa rin naman maging si Irene.
Ako din, parang okey pa ako kay Snoop sa ngayon.
Kaya pa, kakapit pa kayo sa...
Oo.
Parang hindi pa napiga eh.
Kakapit pa.
Kulang pa sa amin.
Habang di pa tapos, ayun nga yung mas maganda dun, eh, abangan niyo yung mga pwede pa naming gawin.
Ano, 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 ano tingin yung kahantungan pa ng SnoRene?
Ah, sa, sa series ng Can't Buy Me Love, oh, ah, abangan nila yung mga na-shoot na namin. Sobrang, ito yung hinihintay nila.
Oh my God. Pero of course, we've heard how the ride has been for both of you. Ang dami ng inquiries pagkatapos.
Yes.
Ano pakiramdam yun na, yun nga sabi mo, no, na kailangan mo pala galingan bawat eksena na hindi mo pala alam.
Yes.
Ikaw ba, ikaw ba Snoop?
Di mo alam.
Ganon din ang feeling mo?
Oo naman, of course.
Oo.
Lalo na pagka-eksena mo si Maris, iba yung pressure kasi 'pag si Maris yung ka-eksena mo.
Bakit? Anong pressure?
Hindi magaling hindi, of course siyempre ginagawa naman namin lahat yung best namin for the sake of the show naman, hindi naman as individual.
Ayan na naman siya.
Um, masaya lang din kami na nakita ng tao yung gusto naming ipakita sa kanila, gusto naming ibigay.
Guys, actually kayo yung pamantayan na hindi nyo kailangan maging kayo, ipilit maging kayo kasi may mga personal kayong buhay para kiligin yung tao. Parang ikaw yung naging daan doon, Maris and Anthony.
Oo. Oh my goodness, thank thankful kami.
Maraming salamat.
Actually, dream ko talaga yon Kasi dati, dati talaga, parang nung na-reach ko yung age na, okay, 25, and then, bata, okay.
Oo. Di ba? Girl, ang bata mo pa. Bakit ilang taon ka ba? <laughs> Jugets! O tapos, tapos?
Okay, wait lang, seryoso muna. Okay. Okay, nung na-reach ko yung, ano, yung, yung 25, may boyfriend na ako, ganyan. Sabi ko, oh, hindi na siguro ako magkaka-love team ever. Kasi, di ba, sa Philippines naman, kailangan young, kailangan single, kailangan, kailangan pwedeng maging kayo.
Kaya itulak ka. Oh.
So sabi ko, okay, it's okay. This is my path, and I have to focus on it.
Uh-huh.
And then, dumating to!
Boom! Boom!
Tapos, may girlfriend din siya. And then, like, nag-work lang kami.
Uh.
And then, it worked. And then, sinuportahan ng mga tao. So, sobra kaming nagugulat. And I hope na ma-start ulit yung dati. 'Di ba dati naman,
Mm.
Oo.
nagkaka-love team kahit hindi sila. And, ano, for possibilities din sa ibang actors, 'di ba?
Pero na-meet niyo na ba yung each other's partner?
Na,
I mean si Anthony.
May double date na ba?
Na-meet ko na si Rico, yung girlfriend ko di niya pa na
hindi ko pa nami-meet yung
Uh.
Oh, oo, oo.
non-showbiz kasi yung girlfriend niya. So, hindi ko nami-meet.
Si Rico.
Gaano ka ka-protective?
Sakto lang, hindi naman sobra.
Oo.
Ah, hindi nagkataon lang di pa nami-meet.
Kalmado lang.
Hindi pa.
Oo.
Sa video call lang.
Si Rico na
Sa video call.
Oo.
Wala pa, hindi talaga.
Si Rico na-meet niya na?
Ha?
Na
Si Rico na-meet niya na?
Na-meet na niya.
na-meet niya na daw niya.
Na, si Rico.
Na-meet ko na si Rico.
Kasi nag, oo, nag-set visit si Rico one time.
Ilang beses na rin, ah. Tsaka sa ball.
Sa mall.
Oo.
Naku, nag-set visit, baka naman talagang ano, no?
Chine-check?
Hindi
Nag-check ka?
Oo.
naman, bumisita lang.
Hindi naman.
And then, nagkataon nandun Ka rin. Then nag-usap sila.
Nagbigay pugay ka ba kay Rico?
Eh, pero
Oo naman, sabi ko idol mo.
Yeah!
Hindi, pero kasi 'di ba parang siya yung nakakatanggap nung heat. Si Rico 'di ba, like like yung sa
Ah, saan? Si Rico.
Hate.
kanya yung messages na ano, na tipong, ah, "Rico left the universe." Mga gano'n, I swear. 'Pag pino-post ko kayo
Hindi naman, joke lang yun.
Memes lang ata yun ng mga
oo, may mga memes. Ano masasabi?
Ako talaga, kilala ko si Rico. He is always unfazed sa mga ganong comments.
Oo.
Kasi, hello?
It's showbiz.
<laughs> Parang ang dami na niyang pinagdaanan sa show business and sa music industry.
Oo.
And it's basically, you know,
Kanina nasabi mo Maris na parang finally nakahanap ka ng ka-love team mo na nag-match kayong dalawa, di ba?
Mm.
Oo, kasi nasabi ko yon kasi si Anthony, very instinctive siya when he acts.
Bakit mo nasabi yan?
And yung, yung eksena, very, ano, simple lang naman.
Oo.
But like, when I watch him do his, you know, nuances na wala naman sa script, yun yung parang, hey, that's something I would do. Yung parang, gets,
Mm.
Kasi ganun ka din, oo.
oo, ganun din ako. Gets namin yung isa't isa. Same kami, paano kami magtrabaho. That's why, maybe that's why we work.
Ready na kayo mag-level up yung love team ninyo for um, more mature, ganyan.
Oh, ready kami for everything.
Actually, eh eh, pero paano niyo gagawin naman yun this time? 'Cause I'm sure it's not hindi SnoRene, eh, iba yung character away from SnoRene, but still, how will you make it work na 'di ba, we'll still i i ge catch the drift?
Oo. Away from SnoRene.
Well, siguro ang pinaka main ingredient is to really study the character and the script of your next project. Kasi you don't really need to do like all the gymnastics just to get the attention.
Oo.
Just, you know, focus on the project, focus on the scripts and your character, and then it will work.
Ano?
Last na lang on me, sa, sa love team, sa susunod niyo bang project, okay lang sa okay lang sa mas mature na role na may kissing scene, okay lang sa partner ninyo yan.
Baka may kissing scene na nga sila, eh, baka meron, baka
Oo nga.
Okay naman.
naman.
Ako, ako talaga, if kailangan sa script and I'm really, you know, I'm a believer at na kung kailangan siya sa script, kung nagpapaganda siya sa story, then why not?
Alright. Thank you, guys.
Okay, thank you guys. Thank you.
Thank you, guys.